Hello, nasa tabing dagat pa rin tayo. Dito sa tabing dagat may mga puno ng sampalok at marami itong bunga. Kaya naman ako'y nanghinayang, napakaraming laglag na sampalok, kaya naman ako'y namulot. At ako'y libang na libang din sa pamumulot ng sampalok. Marami kaming nakuhang sampalok. Inaapak-apakan lang nila ang mga sampalok dito, samantalang sa amin, napakamahal ng sampalok. Kaya naman, ako'y nag-enjoy ng pamumulot ng mga sampalok na hinog na yan. At gagawin kong panuka ng ulam. Pwede rin gawing candy. Pwede mo rin gawin juice. Marami kang pwedeng gawin sa sampalok. Ako'y nanghihinayang nga at mm, wala namang namumulot. Kaya pinagtiyagaan kong pulutin ang mga sampalok na yan. O hindi ba? Nakabakasyon na ako, nakaligo na ako, may sampalok pa akong uwi sa amin. O ayan, binabalatang na namin ang sampalok para magaan-gaan ang pag-uwi. O ayan na yung aming mga nabalatan. Hindi ba? Fresh na fresh pa siyang tingnan. O di ba? At gagawin kong siyang minatamis na sampalok. Siyempre, magpakulo muna tayo ng arnibal at ilagay na natin yung ating sampalok. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa matuyo. Pakunatin natin ng husto. Ganyan lang pala kasimple gumawa ng minatamis na sampalok. O ayan. Haluin mo lang siya ng haluin para hindi siya manikit. O ayan. Mas maganda dyan, maglagay tayo ng, lagyan ko kaya ito ng kaunting asin para maglaban yung tamis, alat, at saka yung asim. O ayan, napakaganda na niyan tingnan. O ayan, pakukunatin lang natin ng kaunti. O, ang sarap niyan. O ayan, luto na. Inilagay ko na siya sa isang lagayan. O ayan, nakagawa na ako ng minatamis na sampalok. Ha, galing lang yan sa pamumulot ha. O hindi ba, kaysa ako'y bumili pa. O napakalaking pakinabang ng mga napulot kong sampalok ha. May panghimagas na akong sampalok. Maraming pwedeng gawin sa sampalok na hinog. Napakaraming magagawa dyan. Pwede rin natin gawin juice. Ha, masarap ang juice niyan. Subukan nyo yan mga kumare ko ha. Yung mga hindi pa nakakatikim ng juice na sampalok na hinog. Aba, itikman ninyo. Abay, napakasarap. Dagdagan nyo lang ang yelo. Talagang ang sarap ng sampalok juice.
O, ayan. Talagang marami kang pwedeng gawin dyan sa sampalok. O, hindi ba? Nakalagay na ako sa ulam, nakapag-minatamis na akong sampalok, nakapag-juice pa din ako ng sampalok. Maraming pakinabang ang sampalok. Samantalang doon inaapak-apakan lang nila. O, di ba? Ang dami kong napakinabang sa sampalok na yan. Masarap yan, lalong-lalo na pagka marami kang nilagay na yelo dyan. Abay, napakasarap. At maglagay na rin tayo ng sampalok na hinog sa pinaksiw na isda. Okay, thank you so much viewers, followers. Maraming salamat. God bless. Bye-bye.